Panel of prosecutors yung ah, ano, articles of impeachment?
In fact, pangatlong step na yan. Unang step ay manunumpa ang Senate President bilang presiding officer.
Mag-convene. Ah, manunumpa muna.
Mm-hmm. Pangalawang step, pasusumpain niya kaming lahat ng mga senador bilang senator judges. Mm-hmm. Kasunod niyan, finally, once and for all, babasahin sa amin ang articles of impeachment. Pero lahat ng yan, maaring hindi umabot sa isang oras.
Mhm. Kasi yung originally, ang ah, magiging ano, presentation muna nung ah, articles of impeachment bago daw mag-convene bilang impeachment court.
Sa, ayon sa pagkaalam namin sa konstitusyon at sa rules of impeachment, mm. yung kwinento ko po yun yung sequence of events. Manumpa ang presiding officer, manumpa ang senator judges, babasahin ang articles of impeachment.
Sen, kailangan po ba yung prosecution team ng House yung magbasa on the floor nung articles of impeachment o pwede na yung Senate Secretary as the clerk of court ng impeachment court?
Ang naging practice ay yung uh, House prosecutors na nagpe-present ng articles of impeachment. Pero kung base lang sa Senate rules of impeachment, maaring uh, simpleng uh, opisyal dito o assigned person sa loob ng Senado ang magbasa ng mga ito sa amin bilang senator judges once convened na kami as impeachment trial court.
Pero ma'am, confident kayo na kapag nag-motion, makakakuha kayo ng enough votes para suportahan ng mga senador?
It shouldn't even require.
Ah, hindi na kailangan.
Sapat na, no. Ayon sa mismong konstitusyon, hindi kailangan yung approval ng majority para lang simulan ang aming tungkulin sa impeachment uh, process. Pero kung kakailanganin pa ng isang motion, yan ang aming gagawin ni Senator Koko.
So pag nag-motion kayo, no more debates, no more nabotohan, dapat tuloy na agad yung...
Ideally, sasabihin lang ni Senate President na inaaprubahan niya yung aming motion. Kasi even that, hindi na sana kakailanganin kung lamang sinunod namin ang konstitusyon na upon receipt of the articles of impeachment transmitted by the House, forthwith, itinuloy namin. Ituloy na namin ngayong linggo ang Senate impeachment trial.
Sen, ba't ngayon po, bakit hindi po yung June two nung pagka-resume nyo, eh, iniraise nyo na po agad yung issue na to na dapat mag-convene?
Ah, dahil batay sa konstitusyon at batay sa naging practice kahit nung nakaraang mga impeachment trials, hindi na kinailangan ng kumbaga lesser mortal tulad ng isang motion sa floor para lang gawin ang pinakamataas na utos at obligasyon na nandoon na sa konstitusyon. But since we are here now, kumbaga last three days na lamang, down to the wire tayo. Sige, kahit yung extraordinary uh, Motion ng pagmo-motion pa sa floor, gagawin namin. Kahit ideally, kung ginagawa lang ng Senado ang aming talagang tungkulin ayon sa konstitusyon, dapat sana hindi na kailangan ito.
But what prompted you po na gawin to mamaya?
Dahil huling tatlong araw na po natin sa nineteenth Congress, kailangan, kailangan, kung hindi man nung February five, kung hindi man nung June two, ngayong June nine onwards to eleven, simulan na po namin ang impeachment trial.
Kasi ilang beses sinasabi ni S P Chiz na very powerful ang plenary. So parang laging decision ng plenary ang masusunod.
Very powerful ang plenary sa aming legislative functions. Most powerful, above all, above the Senate, above the House, above the Supreme Court, even above the President, most powerful ay ang konstitusyon. At sinasabi sa konstitusyon, hiwalay ang aming legislative functions kung saan most powerful kami bilang Senado sa non-legislative functions. Magkahiwalay yung dalawang iyon. At sa non-legislative function ng impeachment trial, wala nang ibang kailangan magsalita kundi ang konstitusyon mismo kung amin lamang pakinggan at sundin.
Ma'am, si S P Chiz po kasi, he's under the belief na kahit may mag-motion, kailangan pa rin pagbotohan ng plenary. If it comes to that, since he is the presiding officer, do you think you will have the support po ng majority of the senators if it comes to a vote?
Unang-una na, sa plenary ng session bilang Senado, pwedeng ang presiding officer mismo, ang Senate President o ang presiding officer, ang mag-approve or uh, reject ng isang motion. Hindi kailangan kaagad ipasa sa amin para pagbotohan ang bawat motion, kahit simpleng motion. Ganon din, pag dito sa usapin ng impeachment trial, we will still be a Senate, magmo-motion kami. The Senate President has all the power and I would say the obligation na to rule favorably sa motion namin iyon. Kung kailangan pang umabot sa pag sa pagboto, kung ipasa pa niya sa amin sa plenary, well, uh, S P Pro Temp Jinggoy Estrada.
Jinggoy. Ma'am? Ma'am, yung pag-convene po ba ng Senate as an impeachment court, is that optional?
Oh, definitely not. Definitely not. Kapag ang maging pananaw namin at ugali namin ay optional lang yung pag-convene bilang impeachment court, susuwayin namin ang konstitusyon. Kami pa, Senado. At yun yung sinabi ko kanina na hindi kami papayag sa minority. Hindi ako papayag bilang senador na kami pa ang Senado ang susuway sa konstitusyon.
Ma'am, ito ba na nagkaroon kayo ng concern na mukhang may move to kill the impeachment case arbitrarily, kaya nag-decide na kayo na mag-motion to?
Well, sila-sila na ang nagsasabi na bukod sa convict or acquit decision, may option pa na dismiss. Walang ganun po sa konstitusyon. Wala rin pong ganun sa rules on impeachment. No? Sila na yung uh, pinapaaga yung valedictory speeches ng mga graduating senators. May, may lumalabas na kung ano-anong mga concerns na ay, kung magva-valedictory na sa Martes, baka kulang ang mga tao sa Miyerkules. And alam naman natin, kailangan natin ng uh, sacrosanct quorum na yan to transact business. Kaya ngayon pa lang, kahit frustrated kami na hindi kami simpleng sumunod sa iutos ng konstitusyon na pagtanggap ng articles of impeachment, forthwith, proceed with trial. So itong huling linggo, itong huling tatlong araw ng sesyon, sige, gagawin namin yung extraordinary motion para lamang simulan yung opening rites ng impeachment trial.
Ma'am? Um, sa na kung magsa-start po today yung opening rites, sa timeline po ninyo, ano po yung nakikita po ng minority na timeline?
Yes.
Kasi po si Sentol ay, ang sabi po niya possible to conclude the trial by June thirty. Kayo po ba, anong timeline po ninyo sa minority?
Wala po kaming binubuong or ipinapanukalang timeline kasi opening rites pa lang nga, hindi pa <laughs> magawa-gawa eh. So we want to get over this first. Dapat hindi siya naging hurdle, pero naging hurdle pa. We just want to get over this first hurdle. Kaya ngayong umaga or nung inilabas yung ganung panukala na hanggang June thirty, premature pa talaga. At saka, isipin natin, nineteen days? Yun lang ba ang naiisip naming biga, ibigay na time frame sa ganitong kaimportanteng proseso? Eh sa simpleng civil cases lang nga eh. Halimbawa yung pagbabayad ng, pagbibigay ng bayad or pagsisingil ng bayad. Ang rules of court nagbibigay po ng tatlumpung araw para doon. Ano pa kaya sa isang napaka-importanteng constitutional process tulad ng impeachment? And remember, hindi lang po iisang article of impeachment ito, pitong articles of impeachment. Hindi pa nga natin, hindi pa nga namin narinig formally ano-anong mga articles. Hindi pa nga namin narinig ano-ano yung pinipresent nilang mga ebidensya, mga witnesses. Wala pa po kaming uh, pagkakataon magtanong sa mga ito. So paano namin masasabi ngayon pa lang na nineteen days kaya na naming tapusin ang ganyang kaimportante at maaring mabigat? Kasi meron lang kaming chance matimbang gaano kabigat ba, gaano katagal namin kailangang tanungin ito. Kapag narinig na namin, eh hanggang ngayon, hindi pa na pagbigyan ah, yung prosesong iyon. Hindi po ito ano ah, wala pong express lane sa impeachment. Hindi rin siya online shopping na may express delivery. Bigyan naman natin ng hustisya ang prosesong ito. Bigyan natin ng hustisya pareho ang mga panig ng House prosecutors at pati yung kampo ni V P Duterte. At higit sa lahat, bigyan natin ng hustisya ang taong bayan na kumakapit sa konstitusyon at dumadami at lumalakas ang mga boses na pinagsasabihan kami, gawin nyo na ang tungkulin ninyo.
Pero ma'am, tama po ba at least for this week, today, opening rites, and then tomorrow and Wednesday, ano pong mangyayari?
Basta pwedeng once buksan namin uh, yung impeachment, asahan nyo po na magmo-motion kami ni Senator Pimentel na gawin na namin ang opening rites, which would constitute convening ourselves as impeachment court. Panunumpa ng presiding officer, panunumpa naming senator judges, pagpresenta sa amin ng articles of impeachment.
Ay, sorry ma'am.
Yes.
Please, kailangan po na um, within the day, masabihan na din po yung Kamara kung um, may reading, ma- mapresenta na yung articles of impeachment, paano po yung mangyayari?
Well, uh, kung mabalitaan na nila ito, uh, yung aming gagawing motion, nasa sa kanila na po uh, kung paano sila kikilos o hindi kikilos. Basta na, natapos nila yung trabaho nila hanggang sa transmittal ng articles of impeachment, ang bola nasa korte ngayon ng Senado. So, yung shot clock, matagal nang nag-run out, no? Time to move and not a moment more to lose. Salamat po.